Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Elin Edo, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Alves, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, Lilibit Tumagi. Sa ating mga bago na sina Tita Jinky Ferres at kay Mi Kuroki. Belated happy birthday din kay Idol Rosemary Foro at kay Jong Adolfo. Maraming salamat sa inyong mga idol. Mabuhay po kayong lahat. Lalong-lalo na sa mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard. Simulan na po natin ang ating kwento. Naghihintay na lamang ng impormasyon ang batang si Butchok galing doon sa dalawang mga antingero para maituro ang kinaroroonan ng grupo nila ni Major Salidaga. Inutusan din ng batang si Butchok ang dalawa na maghanap ng mga matitibay na mga ebidensya laban kay Major Salidaga. Kasama na ang lahat ng mga eskalawag na mga pulis at itong si General Maliksi. Nahiwagaan sina Lucas sa sinasabi ng bata. Ngunit alam nilang may mga binabalak na naman ang bata. Sa araw na iyon, agad na nagpupulong sina Lucas at ang grupo ni Major Samonte. May mga iminungkahi itong si Major Samonte tungkol kay Butchok. Kung matagumpay nilang mahuli ang grupo ni Major Salidaga at pati na itong si General Maliksi, sisikapin nila ni General Mata na mabigyan ng pagkakataon itong si Butchok para mapabilang na sa kanilang pangkat, para makatulong sa pagsugpo sa karahasan at mga kasamaan. May plano itong si Major Samonte na isangguni nila ang mga bata kay Colonel Segundo, ang kasalukuyang namumuno doon sa mga sundalong tumutugis sa mga rebuilding tinatawag na tadtad doon sa kabundukan ng Kampo Uno at Kampo Dos. Malayo na ang lugar na iyon na nandoon na sa dulong bahagi ng isla. Ngunit sa tingin ni Major Samonte, malaki ang maitulong ni Butchok at Gabriel sa mga iyon. Sa ngayon, ang dapat muna nilang isipin ang tungkol kay Major Salidaga. Wika naman itong si Lucas kay Major Samonte.
Sa tingin ko, Major, mukhang may binabalak na itong si Botyok para sa grupo nila ni Major Salidaga. Sa mga sinasabi niya sa amin kanina, mukhang ngayong gabi, matatapos na ang kasamaan ng Major Salidaga na iyan. Ang sagot naman nitong si Major Samonte. Ganun ba, Lucas? Mas mabuti kung ganoon at nang matapos na ang kasamaan dito sa bayan ng Basak, matatapos na ang bintahan ng mga iligal na bato na siyang nagiging dahilan para mamutawi ang mga kasamaan ng mga kabataan dito sa ating bayan. Malaki talaga ang naitulong ng mga batang ito, Lucas, at pati na ikaw. Walang katumbas na halaga ang ginawa ninyong tulong sa aming pangkat. Walang anuman ang mga bagay na ito, Major Samonte. Simula nang makakasama ko si Nanay Candida, namulat na ang aking isipan tungkol sa pagtulong sa kapwa at sugpuin ang lahat ng mga kampo ng kadiliman. Habang itong si Botyok, agad itong napatayo sa pagkakaupo doon sa lantay na nasa labas ng bahay na iyon. May nakita kasi ang bata na mga nilalang ang mabibilis na umiibis doon sa unahan. Dalawang mga nilalang na kay itim ang mga kulay. Agad na nagtatalunan ang mga ito papunta sa kanya at pagkatapos may kinuha ang mga nilalang na ito na maliit na dahon na kulay itim din at ibinigay ito sa kanya. Lumipas pa ang ilang mga minuto bago nagtakbuhan ang mga ito at mabilis na nawala doon sa kakahuyan. Mayroon pa itong ibinigay na impormasyon sa kanya. Makalipas naman ang ilang mga sandali, lumabas naman agad sina Lucas at Major Salidaga nang maramdaman nila ang presensya ng mga nilalang na iyon. Nang makita ng mga ito itong si Botyok doon sa labas, lumapit agad ang dalawa at nagtanong agad doon sa bata. Tanong agad nitong si Lucas. Dudong Botyok, ano ang pakay ng mga engkantong iyon? Humarap agad itong si Botyok at sinabi ang ibinigay na impormasyon ng mga engkantong ito. Ang mga engkantong iyon ay alaga ng dalawang mga antingero na inutusan ko para makuha na ang mga impormasyon tungkol sa kinaroroonan nila ni Major Salidaga, Tiyo Lucas.
Ngayong gabi, Tiyo Lucas, Major Samonte, tatapusin na natin ang grupo nila ni Major Salidaga. Alam ko na kung saan sila nagkukuta. Sinabi na ito ng mga engkanto na alagad ng mga antingirong baguhan lamang sa grupo nila ni Major Salidaga. Ang dalawang antingirong ito ang kabilang sa mga nakakalaban ko sa nagdaang gabi. Tinalo ko na ang mga iyon at hinayaan ko silang mabuhay sa pangakong tutulungan tayo sa pagsugpo sa grupo ng mga iskalawag na mga pulis. Huwag kayong mag-alala kay Kuya John at kay Kuya Ariel dahil walang bahid na kasamaan ang kanilang mga tangan. Napatitig na lamang sina Lucas at Major Samonte kay Botyok. Kanina lamang napag-usapan pa nila ang bata tungkol sa kakaibang katalinuhan nito at sa tangan na lakas. At ngayon, muling napahanga ang mga ito kay Botyok. Pagkatapos, mabilis nang kumilos itong si Major Samonte. Agad itong umalis para kausapin sina Hepe Mendoza at General Mata tungkol sa sinasabi at plano nitong si Botyok. Habang doon sa kanilang kuta, nagkarga na ng mga dasal sina Lucas, Botyok at itong si Gabriel. Naghanda na ang mga ito sa kanilang gagawing pag-atake mamayang gabi doon sa grupo nila ni Major Salidaga. Makalipas ang ilang mga oras, bumalik na doon sa kuta nila ang grupo ni Major Samonte at ipinarating ang mga utos nila ni General Mata. Nakahanda na din ang grupo nila ni General Mata. Kailangan nilang manmanan ang mga galaw at kilos din nitong si General Maliksi. Kinagabihan, kumilos na ang mga ito. Sakay ng kanilang dalawang sasakyan, papunta na ang grupo nila ni Lucas doon sa tagong bahay na sadyang ipinagawa ng grupo ni Major Salidaga para magiging safe house ng mga ito. At dito din nagpupulong ang kanilang grupo sa tuwing may mga transaksyon ang mga ito o mga planong gagawin na mga kasamaan. Sinusundan lamang ni Botyok ang mga pangitain na ibinigay ng dalawang mga antingero sa kanya. Samantalang sa mga pagkakataon na iyon, nandoon nga sa safe house ang grupo nila ni Major Salidaga. Nakatayo ang bahay na iyon doon sa gitna ng malawak na maisan na pagmamayari ni General Maliksi. Sa paligid ng bahay na ito, mayroong maraming mga nakatayong mga punong kahoy at mga sagingan na makakaharang sa bahay na iyon. Kaya wala talagang makakakita sa kanilang ginawang kuta galing doon sa malayo.
Bukod sa natatakpan ito ng maraming mga puno ng kahoy at mga sagingan, wala ding mga ngahas na papasok doon sa malawak na maisan na iyon. Dahil private property ito ng General Maliksi. Nandoon ang grupo ngayon nila ni Major Salidaga para makapagpulong ang mga ito. Nawalan na kasi ang mga ito ng apat na mga malalakas na mga tauhan na malaki sana ang maitulong sa kanila sa paglaban sa grupo nila ni Lucas. Ngunit napatay nga ang mga ito ni Dudong Botyok. Ngayon, tatlo na lamang ang natitirang tauhan ni Major Salidaga na may mga karunungan sa mga aral. Ngunit ang hindi alam ng pulis, kasabwat na ang dalawa sa mga iyon nitong si Botyok. Nakakuha na din ang mga ito ng matitibay na mga ebidensya na makapagdidiin ng mga ito sa kanilang mga masasamang ginagawa at kasama na rin itong si General Maliksi. Sa ngayon, plano ng mga ito na bukas na bukas din magpunta ang kanilang grupo doon sa kabilang isla, ang isla ng Mahanay o di kaya doon sa isla ng Walog, para makakuha ng mga antingero na kayang gawin ang kanilang mga ipinag-uutos. Bukod sa dalawang antingero, may isa pang alagad na antingero itong si Major Salidaga na kasama nila doon sa safe house nila. Kaya nga, sina John at Ariel, iba yung pag-iingat ang kanilang ginagawa sa kanilang misyon dahil baka mapag-alaman pa ng kalabang antingero ang kanilang mga pag-iimbestiga. Mabulabog pa ang kanilang misyon at makakatakas pa ang grupo nitong si Major Salidaga. Nararamdaman kasi ng dalawang antingerong kasabwat nitong si Botyok na mas malakas ang kaisa-isang antingerong kasama ng pulis kumpara sa kanilang mga kakayahan. Ilang sandali pa, sa kabilang banda naman, nang makarating na ang grupo nila ni Lucas doon sa nasabing lugar, nasipat na nila ang malawak na palayan. Iniwan na din nila ang kanilang sinasakyan doon sa kaloob-looban ng kakahuyan para maiwasan na makita sila agad ng grupo ng mga iskalawag na mga pulis. Naglalakad na lamang ang mga ito doon sa gilid ng mga maisan at pagkatapos nagsimulang pasukin na nila ang mga ito. Mabibilis ang kanilang mga hakbang, ngunit sobrang nag-iingat pa rin ang mga ito dahil hindi imposible na may mga inilagay na mga bagay ang mga ito para matunugan agad kung may mga kalaban man ang papasok sa maisan na iyon. At baka rin mayroon pang mga bomba na inilagay ang mga ito sa paligid ng kanilang kuta. Medyo may kalayuan pa ang mga ito. Panay na ang ginawang mga pag-uusal nitong si Lucas at Major Samonte.
Makalipas ang ilang minuto, simula nang pasukin ng mga ito ang maisan na iyon, nakita na nila ang mga sagingan at wika na nitong si Butchok. Tiyo Lucas, sa kabilang bahagi ng sagingan na iyan ay ang kuta na nila ni Major Salidaga. Ang dalawang antingero na nandyan sa loob, kailangan na mapalabas muna ang mga ito bago tayo pumasok at umatake. Baka madamay pa ang mga ito. Sinang-ayon na naman agad nitong si Lucas ang sinabing iyon nitong si Butchok. Pagkatapos, wala nang inaksayang sandali ang mga ito. Lalo na itong si Butchok. Gumawa na agad ito ng mga usal. At pagkatapos, nakiusap itong si Butchok sa kanyang gabay, ang prinsipe ng mga engkantong ungga, para maibigay ang kanyang mensahe doon sa dalawang mga antingerong nasa loob ng bahay nila ni Major Salidaga tungkol sa kanilang pagdating. At makalipas ang ilang mga sandali lamang, habang nagmamasid ang mga ito, nakita nilang mayroong dalawang mga katao ang mabilis na lumabas ng bakuran ng bahay na iyon. At wikang muli nitong si Butchok. Ang dalawang iyon ang antingerong inutusan ko, Tiyo Lucas. Maaari na tayong kumilos. Nakalabas na ang dalawa. Susunod na lamang ako sa inyo. Kakausapin ko muna sina Kuya John at Kuya Ariel. Pagkatapos, mabilis nang kumilos ang mga ito. Umaaligid na sina Lucas kasama ang mga pulis doon sa bakuran ng bahay na iyon. Samantalang sina Gabriel at Butchok, agad na lumapit ang mga ito sa dalawang antingero. Agad na kinausap ni Butchok ang dalawa at makalipas pa ang ilang mga minuto, nagsimulang kumilos na sina Lucas at Major Samonte. Walang kahirap-hirap na nakakapasok ang mga ito at pinatumba ang mga bawat makikitang mga nagbabantay doon sa loob ng bakuran. Gamit lamang ang kanilang mga patalim, agad nilang napapabagsak ang mga nagbabantay sa buong paligid. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakakaramdam na ng kakaiba ang antingerong kasama nila ni Major Salidaga. Agad na ipinaalam nito sa pulis ang tungkol sa kanyang naramdaman. Tanong pa nitong si Major Salidaga. Ganon ba? Ano naman ang ibig sabihin niyan, Tatay Kulas? Sagot naman ng antingerong matanda. Major Salidaga, maaaring may mga nilalang na may mga karunungan sa mga aral ang nasa labas ng bahay na ito.
Kaya agad na naalarma itong si Major Salidaga. Agad itong tumayo para utusan ang mga kasamahan na tingnan ang buong paligid ng bakuran na iyon. Ngunit agad na pinigilan ang mga ito nitong si Tatay Kulas dahil kakaiba ang lakas ng kanyang nararamdaman na mga presensya. Ang iniisip nitong si Tatay Kulas na baka mapapahamak pa ang mga pulis kung lumabas ng basta-basta ang mga ito. Huwag, Major Salidaga. Kailangan ko munang makagawa ng mga orasyon para makasiguradong ligtas tayo sa paligid ng bakuran. Agad din na ipinatawag nitong si Major Salidaga ang dalawang antingero na sina Jun at Ariel. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, walang kaalam-alam ang mga ito na nandoon na sa labas ang dalawa ng bakuran. Ilang sandali lamang, mabilis nang humanda ang mga ito. Inihanda na ng mga ito ang kanilang mga baril. Ngunit biglang sumigaw na itong si Major Samonte na sa mga pagkakataon na iyon tuluyang nakapasok na sa bakuran. Major Salidaga, bibigyan kita ng limang minuto para lumabas at sumuko. May mga hawak na kaming malalakas na mga ebidensya na magdidiin sa inyo. Huwag ka nang lumaban pa. Dahil napapaligiran na namin ang bahay na ito. Nang marinig iyon, ngumiti lamang itong si Major Salidaga. Napag-isip-isip nito ngayon na nalalagay na sa alanganin ang kanilang sitwasyon. Unang-una, alam niya na ang grupo nila ni Lucas at Major Samonte ang nasa labas. Nakakasigurado siyang kasama na naman ng mga ito ang dalawang malalakas na mga bata. At pangalawang iniisip nitong si Major Salidaga, tatlo na lamang ang mga antingirong kasama niya ngayon. Paano sila mananalo laban sa mga ito? Ngunit katanungan ngayon sa isipan ni Major Salidaga kung paanong nalaman ng mga ito ang kanilang kuta. Ilang sandali pa, sumagot naman itong si Major Salidaga kay Major Samonte. Sumigaw na din ito at nagwika. Major Samonte, isa kang dakilang pakialamero. Hindi mo ako makukuha at mahuli na buhay. Magkakamatayan na tayo ng sabayan. Hindi mangyayaring susuko ako sa isang katulad mo. At sabihin mo dyan sa kasama mong si Lucas na sabay-sabay ko na kayong ihatid sa impyerno.
Pagkatapos utos nito sa lahat ng mga kasama. Walang susuko. Mamatay na kung mamatay. Tatay Kulas, gawin mo ang lahat para matalo ang mga iyan. Kung magagawa mo ang mga bagay na iyan, bibigyan kita ng mas malaking halaga. Ngunit itong si Tatay Kulas nagdadalawang isip na ito dahil talagang naramdaman niyang malalakas ang mga nasa labas na mga kalaban. Tumango lamang itong si Tatay Kulas at pagkatapos agad itong tumayo at naglalakad. Tuluyan na itong lumabas doon sa pintuan sa may kusina. Sa isip ng matanda, ayaw pa niyang mamatay. Alam na din niya na wala na doon ang dalawang mga antingirong kasama. Nang tuluyan nang makalabas itong si Tatay Kulas, wika nito habang nararamdaman ang presensya ng mga batang nagtatago doon sa kadiliman. Susuko na ako. Hindi na ako lalaban. At simula ngayon, pinuputol ko na ang ugnayan namin ni Major Salitaga. Matapos na masabi iyon ng matanda, agad nang itinaas nitong si Tatay Kulas ang kanyang mga kamay bilang pagsuko. At gulat na gulat ang matanda nang makita ang dalawang bata na naglalakad papalapit sa kanya. Sa isip ng matanda, hindi siya maaring magkakamali. Galing nga sa dalawang mga bata na ito ang kanyang nararamdaman na malalakas na mga presensya. Bulong-bulong pa nitong si Tatay Kulas. Kung ganon, ang mga ito pala ang mga batang sinasabi ni Major Salitaga na mayroong mga malalakas na mga kakayahan at ang pumatay sa apat pang mga antingero na kasamahan namin. Nakasunod naman sa mga bata ang tatlong mga pulis. Pagkatapos, maagap na pinosasa nila ang matanda, samantalang nagkatitigan agad ng ilang mga segundo sina Butchok at itong si Tatay Kulas. Pagkatapos, tumuloy na sa loob sina Butchok at Gabriel. Samantalang mabilis na dinala nila itong si Tatay Kulas doon sa labas ng bakuran. Kumilos na din sina Lucas at Major Samonte sa mga pagkakataon na iyon. Pilit nilang binubuksan ang pintuan doon sa harapan at tuluyang pumasok na sa unang palapag. May mga itinapon ang mga ito na mga tergas para mapahina ang mga katawan ng mga kalabang pulis. Agad naman na napansin iyon ng grupo nila ni Major Salitaga na sa mga pagkakataon na iyon, nandoon ang lahat sa ikalawang palapag ng bahay. Agad na nagpakawala ang mga ito ng mga pagbaril. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tuluyan nang nakakalapit sa kanila ang mga bata na hindi nila napapansin.
Wala nang kasama pa ang grupo nila ni Major Salidaga na may mga tangan na mga aral, kaya walang kahirap-hirap na nalalapitan ang mga ito nila ni Gabriel at Botyok. Ang utos sa kanila, na patayin ang mga ito. Ngunit hindi maatim ng dalawang bata na patayin ang mga pulis na ito na walang kalaban-laban. Kaya ang ginawa ng dalawang mga bata, inatake nila ang mga ito ng mga suntok at mga pagsipa. Gulat na gulat pa nga ang grupo ng mga pulis nang biglang mapahiyaw ang isa nang tamaan ito ng sapak ni Gabriel sa tagiliran. Agad itong napaluhod sa sahig at tuluyan na din itong bumagsak nang sundan pa ng isang pagsipa sa panga. Matapos iyon, agad na hinawakan ang ulo ng isa pang pulis at iniuntog doon sa pader. Ang ginawa din ni Botyok, tig-isang suntok sa sikmura ng dalawang pulis, agad na napapaluhod ang mga ito. Hindi na nagawang makasigaw pa dahil hirap na hirap na ang mga ito na makakuha ng hangin sa paghinga. Pagbagsak ng tuluyan ng mga ito doon sa sahig, agad na nawalan ng malay ang dalawang pulis. Napapaatras na itong si Major Salidaga na parang animoy asong bumuhag ang buntot sa pagkakatakot. Habang itong si Botyok, dahan-dahan na itong naglalakad papalapit kay Major Salidaga. Wika ng pulis. Lumayo ka sa akin, demonyo ka! Huwag kang lumapit! At pagkatapos pinaputukan na ito ng pulis ang batang si Botyok. Ngunit sa isang iglap, biglang nawala naman itong si Botyok sa harapan ni Major Salidaga. Ang tinamaan ng kanyang pagbaril ay ang isang tauhan nitong pulis. Sapul ito sa ulo at agaran na namatay. Pagkatapos, biglang sumulpot na naman itong si Botyok doon sa gilid ni Major Salidaga at wika ng bata. Huwag mo akong matawag-tawag na demonyo, Major Salidaga, dahil ikaw ang demonyo at kampo ni Satanas. Isang malutong na suntok ang pinakawala ni Botyok na tumama sa punong balikat ng pulis na siyang nagiging dahilan para mabasag ang mga buto nito at mapasigaw ng napakalakas itong si Major Salidaga dahil sa sobrang nararamdamang sakit.